Noon pong Martes, April 15, meron pong isang insidente ang naganap sa isang graduation ceremony kung saan may isang principal po ang pumigil at nagpahubad ng toga na suot-suot ng mga bata. Ang kapansin-pansin, may isang gurong umakyat dito. Ito po yung kanyang larawan. At syempre, yan pong guro na yan ay hinangaan ng marami, pinalakpakan ng mga estudyante. Pero po sa ating respeto sa tumatakbong investigasyon at saka sa espiritu po ng due process, eh hindi po natin pag-uusapan yan. Pero kasama po natin ang guro na yan, Teacher Lu Nietes. Magandang gabi sa iyo. Magandang araw sa iyo, Lu. Teacher Lu.
Magandang magandang hapon po, Sir Carl, at sa ating mga taga-panood at taga-pakinig.
Ikaw ay isang nurse, isang registered nurse.
Yes po, opo.
At isa ring licensed professional teacher.
Opo.
Okay, at ang magandang balita dito ay naging faculty ka pala ng CBRC.
Yes, Sir Carl, noong mga 2009, 2010, parang ganun po.
Okay, alam ko naman, Lu, na hindi ka komportable pag-usapan sa ngayon ang insidenteng naganap, pero yan po ay naglagay sa iyo sa punto, sa spotlight, ano, at maraming interesadong makilala. Sino ba si Lu Nietes? Pwede bang ikwento mo sa amin bakit una, bakit ka nag-nursing, tapos bakit ka nag-shift sa education?
Okay. So ako po si Ludolf Dugol-Dugol Nietes. Ako po ay native ng Guisian, Lawaan, Antique. At ako po ay nagtapos ng aking Bachelor of Science in Nursing sa Far Eastern University in Manila. Ang nag-udyok sa akin bakit po ako naging, I took up nursing because during that time gusto ko pong maging, gusto kong yumaman. I want to be rich because that time, very in demand po yung nursing even until now.
Ngayon? <laughs>
Malaki yung sahod ng mga nurses, especially kapag sila ay pupunta abroad. So yun po yung main motivation ko bakit po ako naging nurse at dahil na rin batch 2007 po sa FEU.
Anong batch ka? Anong batch ka sa nursing? Anong batch ka sa nursing, Lu? Okay, 2007. Okay. Ito yung batch na pagkatapos nung ating controversy, ano?
Leakage.
Yung leakage controversy.
Yes po.
Oo, malayo-layo.
Opo.
At yun yung panahon na ang libro ko ay ginagamit ng lahat ng nursing graduates.
Mhm.
At salamat at naging bahagi ng istorya ng pagiging nurse mo, ang pagiging reviewer mo sa CBRC.
Oo.
Ano? Sinong natatandaan mo mga kasama mo sa CBRC?
Yes po. Sa CBRC na, oo, sina Sir Janus, ayan, si Dean Beth de Los Santos, sino pa ba?
Sila Janus. Alright. Oo. Yan. Hayaan mo na. Pero ang tanong, ba't ka napunta sa teaching?
Yun po.
Paano ka napunta sa teaching?
Ay, nagpunta ho ako sa teaching Kadahilan ng nung time ng 2012, 2013, that was the time na bumaba ho yung enrollment ng nursing reviewees at naapektuhan po yung trabaho ko noon bilang lecturer sa mga review center. Kaya sabi ko, dahil gusto ko rin naman po yung pagtuturo, ayun, nag-decide po ako na kumuha ng 18 units ng education para maka-take po ako ng LET.
Ayan. At ikaw nga ngayon ay guro. Ilang taon ka na nagtuturo dyan sa eskwelahan mo under DepEd?
Opo.
Ano nga yung eskwelahan mo?
CRANS.
Crans.
Colonel Roberto Abellon National School.
Okay.
So bali 11 years, mag-11 years na po akong guro sa DepEd.
Oh, anong tinuturo mong subject, Teacher Lu?
Research at saka PE and health.
Okay. So ikaw ay under ng senior high school. Senior high school ang programa mo.
Senior high school po. Opo, opo.
Oo. Ngayon, yeah. Alam mo, Lu, kahanga-hanga yung ginawa. Malaki ang risk ng iyong ginawa, pero hindi natin pag-uusapan yon. Sabi ko nga sa'yo. Pero gusto namin makilala.
Opo.
Para saan tatayo ang isang Teacher Lu?
Ako kasi, Sir Carl, naniniwala talaga na at the center ng education, mga learners. So, dapat lahat ng mga desisyon na gagawin ng mga guro, dapat priority, dapat sa ikakabuti or sa best interest ng ating mga learners. So, bilang teacher, bilang guro, handa po ako na ipaglaban as long as na tama yung mga learners. Kaya doon po.
At titindig ka para sa learners. At para sa kung anong...
Yes, titindig po ako para sa best interest ng mga learners at sa mga parents.
Yeah, even against some authorities. Even against some authorities, anong perception mo doon, Lu? I mean, ititindig mo talaga yung gusto nila. Basta tama sila.
Kung alam, opo, kung ipaglalaban ko po yung kanilang karapatan as long as na alam ko na kung parang mali or mali na talaga yung people in authority, inaapakan na niya yung rights ng mga learners at ng mga ibang stakeholders, titindig po ako doon.
Hindi madali yan, Lu, dahil pwede itong bumalik sa'yo, pwede kang magkaroon ng kaaway, pwede kang mapagalitan, makasuhan, at maapektuhan yung iyong career. Hindi ka ba natatakot doon sa parting yon?
Sa ganyang katanungan, Sir Carl, syempre iniisip ko rin yung magiging consequence ng ginagawa ko bilang isang guro. Pero kapag alam ko talaga na yung gagawin ko is for the best interest ng mga learners, titindig po ako. At alam ko na tama yung gagawin ko.
Okay.
Isusugal ko po yung aking pagkaguro para sa best interest ng mga learners.
Yan.
Kasi naniniwala po ako na yung mga learners, they are the number one reason bakit kaming mga guro at kaming nasa Department of Education exist.
At
So kung wala po sila, wala po kami. So dapat number one priority.
kayo ay nandyan. Yung kapakan.
Opo. Nandito kami, it's because
They are there. Yeah.
Opo, nandito po kami, it's because we have our learners.
Okay. First time mo bang tumindig, Lu, noon sa entabladong yon? Is this your first time to do such an act?
Opo, first time po. Opo, first time.
First time mong gawin ito.
At opo, first time ko pong gawin.
Pero ikaw ay handang, at handa mong gawin ito at any cost basta't maitindig mo yung mga bata.
Opo.
Teacher Lu, anong message mo sa mga kapwa natin guro?
Yung message ko lang is whenever we make decisions, we have to prioritize the best interest of our learners kasi without them, walang DepEd. We exist because of our learners.
Yeah. Ano nakikita mong pangangailangan ng mga guro sa public school system, Lu? Na dahil ikaw ay nasa iyo ngayon ang spotlight, anong gusto mong ipanawagan, i-advocate na kailangan ng mga guro at ng mga learners?
I advocate for mental health programs. Dapat more on mental health programs pa. I-strengthen pa yung mga mental health ng mga teachers at ng mga students. Kasi parang feeling ko at sa based din sa observation ko, medyo stress, okay? Stress yung mga teachers. Kaya kailangan I advocate for wellness and mental health programs to be implemented sa mga school.
Ayan. At stress din. Oo.
Yes.
O, bilang nurse, alam mo yan, naintindihan mo yan, ano? At hindi ko alam kung anong tinuro mong subject, pero malamang psychiatric nursing pa ang paborito mong subject siguro, Lu.
Opo.
Ano? <laughs> Anyway, Lu,
It's one of my Opo.
Lu, anong mensahe mo para sa ating mga learners naman? At syempre, malaki rin ang issue ng mental health sa kanila.
Sa mga learners natin, ano lang, be respectful pa rin sa mga people in authority. Very important yan. You have to continuously develop yung ating self-discipline. That's very important. And then, ano lang, continue to make mistakes and learn from your mistakes.
Yeah.
Huwag matakot. Huwag matakot na mag-commit ka ng mistakes in life. Kasi sa mga mistakes ninyo, mas doon kayo matututo. Doon kayo mag-grow.
Yeah. At may mga bata minsan na lumalampas sa kanilang yung kanilang aksyon, lumalampas sa kailangang aksyon, ano?
Yeah. Yes.
At nakita natin sa video, nakita ko sa video yon, pero ayoko rin kitang hingan ng comment tungkol dyan dahil pag may kinalaman sa insidente, ayokong pag-usapan natin.
Opo.
Ang gusto kong gawin lang ay makilala ng ating followers ang ating teacher.
Opo.
Maraming tumawag sa'yo na you were a hero of that moment.
Opo.
Kinukonsider mo bang bayani ka nung moment na yon, Teacher Lu?
At that very moment, I wasn't thinking about it na, okay, hero. At that very moment, I was only thinking na, okay, moment to ng mga learners at ng parents. So, dapat i-celebrate nila yon.
Ano?
So, I wasn't really thinking na, okay, hero or something. Hindi, because yung ginawa ko na yon, that was just for the best interest po ng ating mga graduates at ng mga parents.
Advisory group mo ba ito? May advisor ka, advisor role ka sa kanila?
Wala po.
Wala.
Ako po ay kanilang subject teacher po. Pero it's just that I love them. I love my students very much and they know that.
Ano message mo sa kanila, Teacher Lu? Sa mga estudyante mo, in general? In general.
In general, message ko is, ano lang, continue growing, okay, engage in dialogue kapag may gusto kayong iparating, okay, you express them in nice way lang. Tapos kapag hindi na, let's say, hindi nakuha yung gusto ninyo, ano pa rin, try and try hanggat sa makuha ninyo at ma-achieve ninyo kung ano talaga yung goals nyo.
Yeah.
Ibig sabihin ni push, you know?
Push lang, push lang, push lang.
Push, push, push until something happens.
Yes.
Yeah.
Yes.
And of course, tinuturo sa nursing yung assertiveness.
So,
No, you can communicate your rights without harming the rights of other people.
yes.
You can communicate what's in your heart without hurting or harming other people.
Opo. Yes po.
Yun lang importante doon. And Lou, pwede ba ako mag-request sa'yo? Pwede ka bang bumalik bilang CBRC faculty, both in nursing and education? Are you still willing? Are you still seeing that future?
Siyempre, Sir Carl, kasi sa totoo lang, Sir Carl, ipinagmamalaki ko yung pagiging nursing reviewer ko before. Through those experiences, ang dami kong natutunan, ang dami kong mga places na napuntahan and na-experience ko yung iba't ibang culture that contributed sa pagiging kung ano ako ngayon. And thank you, Sir Carl, for giving me that opportunity.
And is that a yes? Are you back to your CBRC wings?
Kung yes, Sir Carl, kung gusto niyo po akong ibalik, why not?
Yeah.
I'll be honored to do that.
Dahil din ngayon, not only as a nursing faculty, but also as a LET faculty. Kasi hinangaan ko yung ginawa mo, Lou.
Kasi yes, Sir Carl, nabubulol ako.
Kilala mo ako. Yeah. Actually, Lou, ano eh, may nilabas lang ako libro, yung Standing to Outstanding. Yung ginawa mo, you stood up and that made you stand out.
Thank you.
But I love hearing your humility and your advice to your students to be always assertive and calm. And thank you for being who you are. How do you feel now? Now that you are welcome back to the CBRC faculty?
Well, I feel very grateful for this opportunity, Sir Carl. I know na marami pa po akong matutulungan and alam ko na marami pa akong maibibigay para sa mga young people na gustong maging successful.
Yeah, especially professionals. Yeah, very good.
Yes, maging professionals.
Very good. What was the best lesson you learned from me? If you would remember any message, any important lesson, life lesson na natutunan mo sa akin or sa CBRC in general?
Sa CBRC, you have to be prepared all the time. Like, if you want to achieve something great, you have to do something big also, you have to prepare. That's why sa CBRC natutunan namin na kaming mga lecturers, whenever we present our lectures, as nung time namin, parang hindi uso yung PowerPoint presentation. So you always told us na, if you could use marker lang, mas okay yon. And it takes a lot of preparation, okay, para maging mamaster mo yung tinuturo mo. Kaya thank you, Sir Carl, for instilling that sa amin, especially sa akin, yung tatak excellence and preparation. Yes.
Tatak CBRC. Ngayon, nag-evolve na tayo, Lu.
Tatak CBRC.
Yung tatak CBRC ngayon ay pusong CBRC. At alam mo, nung umakyat
Pusong CBRC na.
ka sa entabladong yon, nakita ko sa'yo, sabi ko na nga ba eh, may suspecha ako na mayroon kang pusong CBRC. I knew it. And congratulations sa journey mo. Good luck and welcome back home. Welcome back to CBRC. God bless you.
Thank you, Sir Carl.
God bless you, Nurse, Teacher Lu.
Thank you.
Mabuhay ka.
Thank you. Thank you, Sir Carl.